Maingay ang pangalan ni Dwight Howard ngayon sa Pilipinas dahil napili nito maglaro para sa ating bansa. Pero alam nyo ba na ang 3-time Defensive Player of the Year at NBA Champion ay may kinakaadikan pala noon? Oo, tama ang iyong nadinig. Pero hindi naman ito illegal na gamot o kung ano paman. Siya ay naging adik sa candy bars. Siya ay kumakain ng 24 candy bars a day na nagsimula ng kanyang rookie season at nagtapos noong 2013. Ito ay tumagal ng 10 taon. Sa katunayan nga, siya ay nagmamay-ari ng isang Skittles machine sa kanyang bahay. Meron pa nga siyang interview kung saan niya sinabi ang kanyang mga favorite na candy bars.
Tootsie Rolls, lollipops, Skittles, Starburst, Twix, Snickers, every candy you could
It looks like you lost another one.